Malaking tulong para sa mga magsasaka sa Barangay San Francisco, Cauayan City, Isabela ang pagsasaayos ng lubak-lubak na kalsada sa kanilang lugar.
Sa naging panayam ng I F M News Team kay Ginoong Reynaldo Mendoza, kagawad sa nabanggit na barangay, ang katatapos na road concreting sa kanilang lugar ay proyekto ng Local Government Unit ng Cauayan City. Aniya, bago ang pagsasaayos ng kalsada ay talagang pangit at lubak-lubak ang estado nito dahilan upang mahirapan ang mga residente, partikular na ang mga motorista at magsasaka sa pagdaan dito. Ngayong isa ang kanilang barangay sa nakinabang sa road concreting project ng L G U, ikinagagalak nito ang ginhawang hatid hindi lamang sa mga motorista kundi lalong-lalo na sa mga magsasaka.
Napakalaking bagay na masemento itong mga daan. Uh, una-una po, yung mga commuters natin, sa mga, kasi busy-busy road to eh, hindi po sila nahirapan. Hindi ka pares noon na sira-sira po yung daan, lubak-lubak. Hirap ang mga commuters, saka mga vehicles. Kaya ngayon po, napakaganda at masemento na po itong mga daan, napakalaki pong ginhawa. Ayan po kasi, napakalaking ginhawa, lalo po sa mga farmers. Kasi po, unang-una, nagagamit nila na magbilad ng palay. Napakalaking bagay po niyan. Saka hindi po sa, hindi sila hirap na mag-travel ng mga produkto nila.
Nagpasalamat ang kagawad sa L G U Cauayan dahil natugunan ng isa sa problema sa kanilang barangay. Paalala nito sa mga residente na maging responsable sa paggamit ng kalsada.
Unang-una po, nagpapasalamat kami kay eh, sa ating mahal na mayor at uh, kay Vice Mayor, lahat po ng uh, city official. Dahil po sa kanila, marami po silang nagagawa na ipraproject sa mga barabarangay. At uh, sa aming butihing kapitan at talaga naman po sa kasama ko mga barangay official na talagang nakapokus po kami kung ano ang dapat gawin sa barangay. Yun pong mga kabarangay ko, mga dumadaan po dito, paki-tingnan lang po yung mga daan natin kasi unang-una, hindi pa gaano to yan, baka po madaling masira.
Samantala, maliban sa pagsasaayos ng L G U sa main road ng barangay, inaayos naman ang mga hindi pa sementadong eskinita sa kanilang lugar kung saan ang pondong ginamit dito ay mula naman sa barangay fund.
Uh, barangay project, uh, road concreting din. Purok singko po, ma'am. Yun na lang po alam ko ito, mga iskinita na lang. Mm-hmm. Yung ibang iskinita po kasi, na parsya-partial ng road concreting yun eh, ng project ng barangay.
Ito ang pahayag ni Kagawad Reynaldo Mendoza.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
I F M News.